Namumula at nagngangalit na anghang kapag iyong natikman? Alam mo ba na sa likod ng bawat maaanghang na namumulang bungang ito ay mayroong isang uri ng dahon na nagtataglay ng misteryo? At kapag nalaman mo ang mga benepisyo ng dahong ito, ay baka piliin mo na rin magtanim nito dahil sa videong ito ay tutuklasin natin ang mga nakatagong taglay na benepisyo ng pagkain ng dahon ng sili para sa ating kalusugan. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Isa ka ba sa mga taong hindi maligaya kapag walang halong dahon ng sili ang iyong tinola? Iyan ay dahil sa ang dahon ng sili ay nakapagbibigay ng aroma o banayad na sipa ng anghang sa ating pang-amoy at bibig na may lasa ng malamyang pait, at ito ay isang mahalagang herb o pampalasa na ginagamit sa iba't ibang bansa. Ang halamang sili ay karaniwan na sa ating bansa at maraming klase o uri ng sili ang tumutubo dito sa ating bansa, katulad ng siling haba, siling kampanero, at ang pinakasikat sa atin ay ang siling labuyo, at ang kanilang mga dahon ay karaniwan na nating kinakalbo upang ihalo sa ilang mga lutuin dahil ang siling labuyo o Capsicum frutescens at siling kampanero o Capsicum annuum ay ligtas kainin, at ang mga dahon ng sili ay siksik sa mga bitamina at mineral tulad ng vitamin A, vitamin B1, vitamin B2, vitamin C, sodium, iron, calcium, at potassium. Number 7. Nakatutulong para sa may mga diabetes. Ligtas kainin ang dahon ng sili at wala itong taglay na sugar content, at ito ay mainam para sa mga taong may diabetes. Ito ay sanhi ng taglay nitong polyphenols at mayroon itong dalawang positibong epekto. Una, pinapabagal nito ang carbohydrates at glucose absorption. Ibig sabihin, hindi agad-agad humahalo sa dugo ang glucose, kung kaya't malaya itong inilalabas ng ating katawan sa pamamagitan ng pagpapawis at pag-ihi. Pangalawa, tumutulong ito para sa produksyon o paglikha ng insulin, at ang insulin secretion ay isang susi para maabot ang normal na blood sugar level. Kaya naman, ang dahon ng sili ay importante sa mga pasyenteng may type 1 diabetes tulad ng mga nabanggit. Number 6, nakatutulong upang magpalinaw ng mga mata.
Talagang malinaw ang kalusugan sa pagkain ng dahon ng sili sapagkat ito ay siksik sa mga antioxidant kagaya ng vitamin C at vitamin A na mga mineral na nakatutulong sa overall eye health. Ang mga ito ay nakapagbibigay ng proteksyon upang maiwasang maimpeksyon at upang maprotektahan ang ating mga mata sa damage mula sa ultraviolet light, at ito ay nakatutulong upang maiwasan ang glaucoma o panlalabo ng ating mga paningin at nakatutulong din na maiwasan ang eye cataract. Number 5, mabisang panglaban sa anemia. Ikaw ba ay palaging nanghihina, mabilis mapagod, nahihilo at napapansing may maputlang balat? Maaaring iyan ay sintomas ng anemia. Ang taong may anemia ay sanhi ng iron deficiency o kakulangan sa iron, vitamin B12 at folate. Kaya ipinapayo ng mga eksperto na dapat tayong kumain ng mga madahon na gulay katulad ng spinach at iba pa. Maaari ka rin matulungan ng dahon ng sili upang labanan at mapigilan ang anemia dahil ang dahon ng sili ay mayaman at sagana sa iron. Nire-replenish ng dahon ng sili ang kakulangan natin sa iron na kailangan ng ating katawan upang magkaroon tayo ng healthy red blood cells na siyang nagdadala ng supply ng oxygen sa buong katawan upang maiwasan ang pamumutla ng ating balat na sanhi ng anemia. Number 4, mayroong malaking tulong para sa ating panunaw. Ang tamang dami ng pagkain ng dahon ng sili ay nakabubuti at sobrang nakatutulong para sa ating digestion o sa ating panunaw sapagkat nagtataglay ito ng fiber at ang fiber ay mahalaga para sa regular na pagdumi. Pinapabilis nito ang pagpapababa at pagtunaw ng mga pagkain sa ating bituka at nakakatulong itong magpalambot ng mga dumi upang maiwasan ang hirap sa proseso ng pagdumi at pinipigilan din ito na makaranas tayo ng constipation. Hindi lamang iyan, sapagkat nililinis din ng dahon ng sili ang ating loob ng katawan sapagkat ang bawat kinakain natin ay nag-iiwan at nagdudulot ng toxin sa ating katawan, lalo na kung ito ay puro preservatives at matagal nang nasa refrigerator. Nakakatulong ang dahon ng sili para i-detoxify o linisin ang ating katawan dahil may taglay itong antiseptic properties. Number 3, nakapagpapababa ng kolesterol. Alam mo ba na mayroon tayong dalawang uri ng kolesterol sa ating katawan at ito ay ang good cholesterol o high density lipoprotein o HDL at bad cholesterol o low density lipoprotein o LDL. Ang labis na pagkakaroon ng mataas na level ng kolesterol ay siguradong magdudulot ng seryosong sakit kagaya ng heart attack. Ang dahon ng sili ay nakapagpapabuti at inaayos nito ang sirkulasyon ng ating dugo dahil sa may taglay din itong capsaicin na siya rin nagpapababa ng level ng blood pressure at mababa rin sa fats at calories ang dahon ng sili na nakatutulong upang mapababa ang level ng kolesterol. Number 2, mainam na panlunas para sa arthritis. Kapaki-pakinabang ang pagkain ng dahon ng sili para sa mga nagkakaedad na sapagkat ang arthritis ay pinakakaraniwang sakit sa mga matatanda na nagdudulot ng pamamaga ng mga kasukasuan. Ang dahon ng sili ay makakatulong na maibsan ang sakit at pamamaga na dulot ng arthritis dahil may taglay itong mataas na anti-inflammatory properties. Nakatutulong din ang dahon ng sili sa kalusugan ng ating mga buto sapagkat nagtataglay ng phenolic compounds ang dahon ng sili na nauugnay upang mabawasan ang sintomas ng osteoporosis. At hindi lamang iyan, dahil nagtataglay din ito ng mataas na minerals tulad ng calcium upang pakapalin at patibayin at ma-improve ang kalusugan ng ating mga buto. Number 1, nakapagpapalakas ng ating immune system. Napakainam ng pagkain ng dahon ng sili para sa ating kalusugan sapagkat isa sa benepisyo ng dahon ng sili ay ang pagpapalakas at pagbibigay sapat resistensya nito sa ating immune system. Ito ay dahil may taglay na phenolic acids at phytochemicals na sobrang nakatutulong sa pagpapalakas ng ating immune system nang sa gayon ay ating maiwasan ang pagkakasakit. Kaya naman, ang paghahalo ng dahon ng sili sa ating mga lutuin ay hindi lamang linamnam at sarap ang kaya nitong idulot, kung hindi matutulungan pa tayo nitong maiwasan ang pagkakaroon ng madalas na pagkakasakit katulad ng ubo, sipon at lagnat. May ilang paalala rin ang mga eksperto ukol sa pagkain ng dahon ng sili at ipinapayo na huwag abusuhin o gawing gamot ang pagkonsumo dito sapagkat ang sobrang daming pagkonsumo sa dahon ng sili ay may mga masamang epekto rin sapagkat ang anumang sobra ay nakasasama sa ating kalusugan. Ang sobra-sobrang pagkain ng dahon ng sili ay maaari magdulot ng matinding pananakit ng tiyan at ito ay dahil sa taglay na fiber ng dahon ng sili. Maaari rin makaranas ng allergy o pangangati sa balat ang mga tao may history ng allergy sapagkat ang capsaicin na taglay ng dahon ng sili ay maaari makapagbigay ng pagkati ng balat sa ibang tao, lalong-lalo na sa mga taong may maselang kondisyon. At isang importanteng paalala na bawal itong ikonsumo ng mga buntis dahil ayon sa pag-aaral na maaari itong makaapekto sa sinapupunan ng isang buntis at maaari magsanhi ng uterine contraction o yung contraction sa matris na maaari maging dahilan ng maagang pagle-labor ng isang buntis. Ang lahat ng mga nabanggit ay ayon sa pagsasaliksik ng mga eksperto at mula sa kaalaman ng mga food nutritionist. May ilang nagsasabi na ang dahon ng sili ay lunas sa sakit na kanser, ngunit ito ay wala pang sapat na ebidensya at wala pang sapat na pag-aaral na sumusuporta ukol dito. Ang pagkain ng dahon ng sili bilang bahagi ng balanse at malusog na pagkain ay maaari magdulot ng maraming benepisyo para sa ating kalusugan. Palagi nating tatandaan na huwag nating kalilimutang kumonsulta sa isang profesional na doktor, manggagamot at dietitian upang malaman at mabigyan tayo ng tamang rekomendasyon kung tayo ay may allergy sa ating pagkain susubukan upang palaging maging ligtas ang ating kalusugan.
Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.